Kwento sa inyo. May isi-share lang akong kwento sa inyo, mga kababayan. May isa akong nakausap at ito ay malapit sa pamilyang Bangag na yang babaeng ahas that she created Bangag Junior Siya, kumbaga, ang lumikha kay Ngiwi. Kasi si Ngiwi, wala yan. Hindi naman nagtatrabaho yan eh. Laki sa layaw. At yung ate na mangga, even yung nanay na banidosa, yung may thousand shoes,
Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Maganda ang pag-uusapan natin ngayon kasi magmamarites tayo. <laughs> Mayroon tayong nakita na isang vlogger at syempre para mabigyan natin yan mamaya ng reaksyon, panoorin natin muna ang video. Pero bago yan, bati muna tayo ng isang maganda, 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 magandang umaga po, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre pa sa mga kababayan natin, mga kapatid natin na sa iba't ibang panig ng mundo. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Kamusta na po kayo? Nandito na naman po ang inyong lingkod, Boss Ray. Ngayon, kagaya ng sinabi natin kanina na magmamarites <laughs> muna tayo. Pero maganda itong marites natin kasi kagaya ng sinabi ko, gagana yung utak natin at kayo nang bahalang humusga, kayo nang bahalang mag-isip kung sino-sino itong mga ito. Kaya mas mabuting panoorin muna natin ang video bago tayo magbigay ng reaksyon. Ready na kayo? Pasok! Video!
akong kwento sa inyo. May isi-share lang akong kwento sa inyo, mga kababayan. So, may isa akong nakausap at ito ay malapit sa pamilyang Bangag. At sinabi niya na yung babaeng ahas ay parang very proud that she created Bangag Junior Siya, kumbaga, ang lumikha kay Ngiwi. Kumbaga siya yung uh, naging parang kingmaker. Okay? Kasi si Ngiwi, wala yan. Easy go lucky. Hindi naman nagtatrabaho yan eh. Laki sa layaw. At yung ate na mangga, hindi naman siya yung nag-hone. Hindi naman siya ang humubog sa ngiwi na yan. Even yung nanay na banidosa na mukhang malapit ng mategi, yung may thousand shoes, hindi siya ang lumikha dyan kahit nanggaling sa katawan niya. Kumbaga na-spoil eh. Kaya itong asawa ng Ngiwi ay very, very proud na siya ang lumikha dyan kay Ngiwi. Kaya si Ngiwi nandyan sa pwestong yan ay dahil she created Bangag Junior Kung hindi dahil sa kanya, hindi magiging presidente yan. Bukod sa syempre, pinak- pinakinabangan niya na kapangalan nga nung tatay, di ba? Pero siya ang utak para magkaroon din ng confidence yung Ngiwi na yan.
So, nang naiupo na nga, hindi nakatakataka na yung babaeng ahas na yan ang nagli-lead sa inyo dyan sa Pilipinas. Siya ang lumikha dyan eh. Puppet niya yan. Okay? Oh. Tamad yan. Wala namang diskarte sa buhay. Wala ring alam. Hindi tapos yan ang kolehiyo. Ay, ang babaeng ahas, nag, well, abogada, naging propesora. Under niya yan. Kaya, dahil kayo'y pinamumunuan ng inutil, tamad, at walang alam kundi mag-party, mag-concert, kumakanta pa minsan, nagbi-videoke pa. Dahil nga lakas tama, no? May confidence yan, syempre, kapag nakapagpulburon. Ang effect, ang effect ng pulburon na yan, nakakapagbigay ng confidence. Feeling mo ikaw si Superman. Feeling mo ikaw ay rockstar. Kahit na, di ba? Sintonado naman, mukha naman lampa. Takot yan sa tao, introvert yan. Okay? Ilag yan sa tao. Pero bigla na lang magkakaroon ng kumpiyansa sa sarili, alam na natin kung ano ang tinitira. 'Di ba? So, siguro, kapag kailangan lumabas at magsalita, pinapatira muna, di ba? Pinapatumar, pinapasinghot. Nahuli yan, di ba? Sa Pilar Bataan, araw ng kagitingan, may pulbos din eh. Ano yun kung di pabigyan ng panyo? Hindi aware na may mga pulbos din eh. Kaya nga tumatabingi na ang mukha. Kaya yung credit kung bakit naging leader yan, kung bakit nanalo yan, di ba? Bukod sa nagkasundo naman silang gamitin ang anak ni tatay na nananahimik sa Davao at balak lang sanang tumakbong mayora, ay niligaw-ligawan nila ng kapatid niyang mangga. Oh, yan. Yan ang naging resulta. Nagkandalintek-lintek kayo sa Pilipinas. Ang babaeng yan, ang lumikha sa ngiwi na yan, na leader natin ngayon, kahit ako'y nasa, ibang, na, nasa abroad. Oh, na namumuno dyan sa inyo sa Pilipinas. Okay? Kung hindi dahil sa kanya, walang kumpiyansa sa sarili yan. Hindi naman yung nanay niyang banidosa na may isang libong sapatos ang, di ba? Dahilan or nagbigay ng malakas na malakas kuno personalidad ng isang yan or kumpiyansa sa sarili. Ni hindi rin yung ate niya na, na retokada ang dahilan kung bakit ganyan yan, di ba? Naging leader niyo dyan. Oh. Walang alam yan gawin kundi magpasarap at ini-enjoy laang na kilala ang kanilang angkan noon. At kapangalan niyo yung tatay niyang abusado rin. Alam mo ikaw, Mangga, yung kapatid mo ha, balikan kita. Ikaw, Mangga, imbis na ayusin ng kapatid mo ang sira niyong pangalan noon, na inayos naman ni Tatay Digong at pinalibing pa nga ang tatay niyo, imbis na ayusin ng kapatid mo at patunayan ng kapatid mo, mo na mabubuting angkan kayo, sinira ng kapatid mo. Okay? Hindi mo kayang kontrolin ng kapatid mo.
So hindi talaga ikaw ang may impluwensya dyan. Ang trabaho mo lang ay protektahan yan. At pigilin ang lahat ng mga pagtitipon para ang kapatid mo matanggal sa pwesto. Hindi ikaw ang lumikha sa kapatid mo. Okay? O kung ikaw man ang lumikha dyan, kung ikaw man ang nakapaghubog ng pagkatao niyan, ay malamang ganun din. 'Di ba? Baka manlilin lang rin at mambubudol. Yun nga lang. At yun na pangasawa ay sugapa sa pera, dilawan, galing sa dilawang angkan. O. At mukha namang masama talaga ang pagkatao, ay yan ang resulta. O, pinamumunuan kayo ngayon ng bangag. Kaya ano ang dapat niyong gawin? Huwag niyong kalilimutan ha, na ang sakit ng ulo at ang mga pagdurusa niyo ay hindi lang dahil sa ngiwi na yan, kundi dahil sa babaeng ahas. Ang totoong kalaban niyo dyan, apat. Pero syempre, ang pinakaulo ng mga ahas ay ang babaeng ahas. Sanga-sanga na nga ang ulo eh, no? O sanga-sanga ang katawan, pero iisa ang ulo. Monsters ang mga namumuno sa inyo. Okay? Yang ngiwi na hindi alam ang ginagawa, ang alam lang ay magpasarap sa buhay, maggala, di ba? Mag-travel abroad, magpulburon, mag-party, mag-concert. Okay? Pero ang pinakaulo ng inyong problema dyan ay ang babaeng ahas. Kasama yung asawa niyang lampa at inutil. Okay? At of course, yung ate niya na overprotective, na hindi papayagan ng ate ng ngiwi na yan na matanggal at mapahiya ang kanilang pangalan. Okay? Masira ang kan- kanilang political career. And of course, yung magnanakaw na pinsan na hindi na rin nila kayang kontrolin. Oh, ngayon, magtatyaga kayo hanggang twenty twenty-eight.
Pagkatapos nating mapanood ang video, mayroon na ba kayong idea kung sino-sino itong mga sinasabi niya? <laughs> Kagaya ng sinabi natin dito, i-comment nyo dyan sa baba at bibigyan natin ng reaksyon. Unang-una, ang mga nabanggit niya ay uh, kakaiba ito. Ibang klase itong mga nabanggit niya. May tinatawag siyang banga, may tinatawag siyang ngiwi, may tinatawag siyang ahas, at meron pang mangga. Kakaiba ito. Kaya kailangan natin mag-isip kung uh, kanino nababagay itong mga katagang ito na sinasabi nitong vlogger na ito. Maganda itong ginawa niya kasi binibigyan niya tayo ng pagkakataon para mag-isip. Ngayon, ito pa. Mayroon pa siyang nabanggit dito na kapangalan daw siya ng tatay niya. Kaya medyo, medyo sumikat ito kasi nga kapangalan siya ng tatay niya. At isa pa, may babaeng taga Davao na mukhang ginamit niya lang din para tumaas, maging popular yung kanyang pangalan. At kagaya nga sa sinasabi niya, eh ito na yung namiminuno ngayon sa atin. Pero ang malupit dito ay sinasabi niya, ahas pala daw talaga ang namiminuno sa atin ngayon. Bahala na kayo <laughs> kung anong isipin ninyo, i-comment ninyo sa baba. At meron pa itong nanay na balidusa. Kakaibang vlogger ito. <laughs> Kakaiba yung mga termino na ginagamit nito. Ngayon, kung hindi malawak yung iyong kaisipan, Hirapan kang mag-isip kung sino-sino itong mga ito. At mayroon pang pinsan ito. May pinsan pa ito na magnanakaw. Ito naman eh nabanggit niya doon sa kanyang video. At syempre, kagaya ng sinasabi natin dito, malaya naman tayo magbigay ng reaksyon kung ano yung nasa saloobin natin. At syempre kung ano yung mga opinion natin at kung ano-ano pa yung ating dapat na sabihin. Pero ang importante dito, eh kayo na ang bahalang humusga. Depende na yan sa inyo kung ano ang uh, nasa sa isip ninyo, kung sino yung uh, pamilyang yan, eh ibigay na namin yan sa inyo. Karapatan nyo na yan kung uh, sino ang maganda dyan, i-comment nyo dyan sa baba at uh, bahala na kayo kung ano ang mga sasabihin ninyo. At pansinin ninyo, may binabanggit siya ritong ate na mangga. Mangga na, ritukada pa. Mukhang uh, mahirap isipin ito ha. Hindi natin lubos maisip kung uh, paano natin ito i- i-apply kung sino nga yung naisip natin. Pero ganun pa man, kagaya ng sinasabi natin dito, bahala na po kayo kung sino ang nasa isipan ninyo. Basta ang alam natin dito at sinasabi niya, delikado. Kasi nga, ahas pala, babaeng ahas ang uh, namumuno at nagiging pinuno ngayon sa ating bansa. Sino kaya ito? Isip-isipin na ninyo mabuti, gamitin na ninyo yung inyong mga kaisipan kung kailangan ninyo manghula. Kumuha na kayo ng uh, bulang kristal, eh pahula na ninyo <laughs> para malaman ninyo kung sino mga ba itong mga sinasabi ng vlogger na ito. Pero, kudos sa iyo vlogger ha, magaling at maganda ang pagkasabi mo sapagkat kami, ako mismo, napapaisip kung paano at sino nga ba itong mga ito. Hanggang dyan lang muna. With that, kagaya ng sinasabi natin dito, maraming maraming salamat sa suporta ninyo at syempre, mag-iingat tayong lahat. Pwera lang sa mga taong hindi nag-iingat.